Samahan nyo nga kami mga mare ngayong araw sa kaganapan dito sa aming bahay dahil ngayong araw nga ay gumawa kami ng mas maayos na kulungan para sa alaga naming mga kalapate. six A M pa nga lang mga mare, pagkatapos ko nga ditong maghilamos at magluto ng pagkain namin ay talagang nilinis ko na nga din pala itong likuran namin. Sa isa ko na nga din pala mga mare pinakawalan yung mga alaga naming kalapate dahil nga kapag hindi ko nga sila pinakawalan ay mas magiging mahirap para sa akin na linisin tong mga kulungan nila. Matagal na talaga namin mga mare gustong palitan yung mga kulungan nila pero talagang wala kaming time at ang hirap talagang isingit sa mga schedule namin. Dahil wala na din talagang tigil yung ulan dito sa amin ay nag-decide na nga rin talaga kami na kailangan nga talagang gawin na namin to at magpapasok na rin talaga mare, mahihirapan na din kami mag-asikaso. Eto nga pala yung dalawang anak ng kalapati namin na bago. Pagkayari ko nga tong malinis ay sinimulan na nga din pala ng partner ko na gawin nga pala yung kulungan. Actually nagawa niya na yung pinaka-frame na bakal. Ilalagay na lang din talaga yung mga pinakaharang sa gilid. Isa rin talaga sa reason mga mare kung bakit kailangan na namin talaga tong simulan. Dahil nga nadala na nga kami dahil may pusang kumakain nga ng mga kalapati namin. Lima kasi talaga yung nakain ng pusa na yun kaya naman talagang nangamba na rin kami na baka maubos niya na nga tong mga kalapati namin. Meron nga kami mga mare na thirteen pieces ng mga kalapati kasama na yung mga bagong anak at hindi pa doon kasama yung bagong eight na pieces ng itlog. Ang sukat nga pala ng magiging kulungan nila ay four by three by six, six feet yung taas niya. Dahil nga five P M na nga mga mare ay sabi ko nga dito sa asawa ko na ituloy na lang nga namin ito sa ibang araw dahil hindi nga namin matansya yung panahon. Biglang aambon tapos biglang titigil. Kaya naman nilagyan muna namin ito ng chicken net. Hindi pa nga din ito yung magiging total design nito mga mare dahil meron pa tong style dito sa bandang taas at kailangan pa rin namin itong pinturahan.